Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel, and today is ayan, at gagawa tayo na naman. Siyempre, araw-araw naman tayo gumagawa ng fatayr, no? And Thursday today, aalis sina Ate Aida. Pupunta sila sa kabila at manghihingi na naman sila ng ayuda sa akin. So, gagawa tayo ngayon ng donut yung gagawin ko kasi mas hinahanap ng mga bata yung donut kaysa sa fatayr. Mas gusto nila yung donut kasi matamis. Kasi may Nutella sa loob, tapos may sugar pa. Di ba? Tapos may sprinkle pa. Oh my gosh. Ayan, iniinit pa natin yung ating gatas. Hinihintay ko pa. Ginaano ko lang siya, guys, warm lang. Hindi siya masyadong mainit kasi alam niyo na, mamamatay yung ating yeast. And ito na yung ating yeast pala, oh. Pinapabubbles ko lang muna siya. Pinapa-activate ko pala. And kanina gumawa ako ng cake. Yema cake yung gagawin ko. Nakamute ako dun kanina kasi, ano, maingay masyado. Kaya ngayon walang tao dito sa kusina. So hindi ako basta-basta makapag-vlog na ngayon pala, guys, kasi ano, yung maingay masyado dito sa kusina pag nandito yung mga kasama ko. And lagabog dito, lagabog doon, and ayaw ko mag-voice over. Just like that, oh, like that. Ate Mary is in the house. So, labas-masok siya sa kusina. Hindi ako makakonsentrate salita. Char! So, ito na yung ating gatas. Warm na siya, guys. So, dito sa loob pala ay may itlog, butter, and sugar pala, guys, and salt na rin sa loob. Hindi nyo makikita kasi hindi transparent yung aking, ano, aking mixer bowl, bowl mixer. So, ihalo na rin natin ang ating ito, alam niyo na. Lagi-lagi ko naman ginagawa to.
Kanino itong kamatis saka pipino?
Kanina yan, sa kanila yan. At alam niyo ba guys, sira tong aking ano, hindi siya hahawak, oh. Ayan, yung button dito, nawala, natanggal siya. Hindi siya hawak ngayon masyado pag matigas. Maano siya. Ayan, oh, tumatayo siya. Ay, nagbabalik siya kaagad. So, ang aking ano, para hindi, so, ang aking gagawin para hindi ko siya hawakan, ilagay ko to sa taas. Ayan. Ayan, oh. Ang aluminum foil. Ilagay ko siya kasi mabigat to eh. Ayan. Hindi kasi siya gagana pag ano. Kaya ilagay natin yung aluminum foil sa taas. At syempre, ilagay na natin ngayon yung ating, ay, tanggalin ko muna. Ilagay ko muna yung ating flour. Lahat-lahat na. So, I think 10 cups to kasi, ano, 3 and a half cups na yung ating gatas. Plus pa sa ating mga butter at itlog. Ay, ilan na yun? Kalimutan ko tuloy. <laughs> So, ayan, puno na. Kalimutan ko kung ilang cups to, guys. Pero okay lang. Tingnan natin kung okay siya. So, teka lang. Ilagay ko muna ito. Oops.
Yan, ilagay ko to. Patungan. Tapos imikos-mikos na natin yan. Alam ko, ano to, masyadong marami. Tulungan na lang natin yung ating machine. So, habang nag-iikot-ikot ito guys, nakikita nyo ba to guys? Ito ay malunggay, dried malunggay na dinry namin. Binilad namin dito. At super init kasi dito guys, kaya ano, mabilis lang siya mag dry.
Sobra na to.
Eh, hindi mo to powder na.
Hindi na lang.
Masasabi to sa ngipin mo. O, tingnan mo.
Ah, doon na lang pala ako.
Oh. Pang ano lang to, pang tinapay, oh. Ito ay pang lagay ko lang sa aking pandesal, ayan oh. Or sa kabayan cake. Masarap siya guys. Nilagay sa cake din pala yung ano, yung malunggay. Super. Kaya tuwang-tuwa yung mga kasambahay na gutom dito. Yung laging gutom. <laughs> Paano pa maawa sa amin yung ano, yung madla, eh, puro na lang kami pagkain. Kaya hindi kami <laughs> sumisikat kasi puro kami pagkain. <laughs>
Kapay kaawaan.
Hindi sila naawa sa amin guys. Kasi nga, yung nakikita nila is puro food, food, food. Nagsaing kayo ulit?
Ha?
Nagsaing kayo ulit?
Hindi.
Ay, hindi kayo kumain ng kanin?
Hindi kami kumain ng kanin.
Ah, nagsopas kasi. Okay.
Sopas na yun eh.
So guys, ito na yung ating sponge cake para sa ating yema cakes mamaya. Gagawa na lang ako ng yema mamaya. Tapusin ko lang itong aking pan, aking dough. Gagawa rin ako ng pandesal. Bibigyan natin yung nagbigay sa atin ng malunggay. Oops. Ito ay flour in kilos. Oops. Grabe, wala nga isang linggo yung 10 kilos na flour. Oh, patay na naman siya.
Marami kang nagawa eh.
Uy, hindi kinaya-kaya ng ano ko ah.
Bakit nagkahinto-hinto na yan?
Kasi nga, nawala na yung ano niya, di ba? Yung lock niya.
Ano na yan doon? Wala yan na.
So, hindi kinaya ng aking kiling kasdir or aluminum box.
Ito doon ko sa labas kinuha.
Tulungan, aluminum foil pala. Tulungan natin yung aking ano. Kasi napatay-patay siya, guys. Dagdag tayo. Kasi kulang siya eh. Kasi may pagbibigyan pa naman ako ngayong araw din kina Mama Raisa. Kaya dinamihan ko talaga yung gawa ko. Para kasya lahat. Ang malakasan to, sigurado. Puro flour yung aking ilong, kaya ang kulangot ko minsan, guys. <laughs> So, yung aking ano, yung aking machine talaga, grabe. Magto 2 years na siya pero hindi tiis yung aking machine, guys.
Double check eh. Wala sa one week.
Pag kumalay ko. Kala ko kasi doon na yung naglabigay. Sabi niya, di, para doon lang binigay ko kanina. Alam naman pala niyang wala siyang ano, hindi siya nagsabi. Kunan mo ko doon.
Binigyan siguro sa likod kasi nakalabas yung
Pag gamitin ko pa pala.
Sa akin, after.
O, ale.
Mali lahat ng kinain, mali. Walang nagkakamali sa nanay.
Yung pagalitan ka tapos maya-maya wala na. Sila, madali makamubuon tayo, hindi. Bakit? Galit pa rin tayo ba? Sila hindi na galit, tayo galit pa rin.
Nagdadasal.
<laughs>
Nagdadasal sila ng ano, pag nagdasal sila, wala silang ano,
Bakit sila galit?
salamat. Ang dami sabi ng tapon.
Ano? Ano? Ulisin mo nga, Mercy.
Ang ginagawa ng kasama ko.
Gagawa ako ng pandesal, di kita bibigyan. <laughs>
Wag. Hindi naman makabulsa.
Oh, tapos sabi niya, ay, wala akong kinuha. Pero nandun na sa loob ng bag niya.
Bakit ako naman?
So, hindi ko lang muna hugasan to, guys, kasi gagamitin ko siya sa aking pandesal. At ito naman, lagyan natin ng mantika sa taas at balutin at itago natin sa loob ng kabinet para hindi nila makita. <laughs> Char. Ganito yan, itago ko lang siya. Isa't kalahati or hanggang 2 oras, guys. Kasi pa natin gagawin. So, ngayon gagawin natin yung ating pandesal. Uy, Aida!
Dito lang, no?
You eating my pancake? So guys, ito naman yung ating para sa pandesal. Gagawin na natin.
Hindi ko na pinakita kung paano kasi marami na akong video dyan. Hindi nyo naman pinapanood kaya paano nyo malaman. Pagpagalitan yung followers. <laughs> Sinisipag ako today. Kaya gawa ako ng pandesal. Pang-almusal bukas or pang merienda mamaya. So, paano kami papayat?
Kaya
Paano kami papayat, guys, na puro pagkain na paligid? Kasi masisipag ang mga nilalang gumawa ng pagkain. Kaya, wala, sayang.
Tapos walang malunggay. Ay, tatapon.
Sayang naman yun. Lagay ko na yung powder natin. Yung ating ganda. Guys, ganda.
Tanggalin ko lang yung
Sarado. So, tingnan nyo, oh. Taran! Green na green. So, I think kulang pa siya. Dagdagan ko na lang. Yan. Tama na yan. Puro malunggay na. <laughs> So guys, tingnan nyo, oh. Green na green. Masarap. Dito kasi guys, marami nagtatanim ng malunggay. Lahat sila. Kahit yung mga amo, gustong-gusto na na may malunggay ang bahay nila. Kasi umiinom din sila ng malunggay. Ginagawa din nilang juice. Nilalagay sa pagkain. Sa kanilang saluna. Alright. Si Yummy, pandesali. Pwede rin to siyang gawin tinapay nila dito kasi lang baka hindi nila kaya.
Oh, diba? Tapos, lagyan lang natin siya ng mantika sa taas para hindi siya mag-dry ulit. And done! Nga, pwede na natin siyang gawin after 2, 1, or 1, 1 to 1, na? <laughs> 1 hour and a half or hanggang 2 hours.
Okay, sa
Singer si Doon. Wala. Don't say hi to my vlog.
Hi!
It's very long time. Gusto ko na makita. <laughs> So, maaga pala ako gumawa ngayon, guys. Kasi nga, mas maaga si nanay pumupunta ng CR. 3:30 pa lang nag-CR na siya, guys. Grabe. So, mga 2 o'clock gagawin ko na to or 2:30 para bongga na. So, guys, gagawa pala ako ng yema cake. Ay, yema cake. Yema sauce para sa aking cake. Kalimutan ko. Ayan, ganyan lang ang ating sauce sa ating yema. Ating toppings para sa ating cake. Lagyan natin siya ng whipping cream para mas masarap, guys. And pangontra sa tamis ng ating ano, yema. Ating condensed milk.